Tinurn over na kay Caloy ang kanyang thirty-five million reward, isang thirty-two million fully furnished three-bedroom condominium unit sa McKinley Hill sa Taguig City kasama ang three million cash bonus. Ang one hundred square meter na condo unit ay fully furnished at idinisenyo gamit ang mga appliances sa bahay tulad ng refrigerator, microwave oven, four-burner cooktop na may oven, washing at drying machine, apat na smart television, at isang game console, may dalawang balkonahe na maaaring ma-access sa sala at sa master's bedroom ang mga tanawin ng township at ng iba pang property. Kabilang sa mga natatanging piraso na nagpapalamuti sa sala ay isang custom-made nesting coffee table na may replika ng gintong medalya sa Paris Olympic Games. Nilagyan din ang unit ng sarili nitong maid's room na may toilet at banyo, pati na rin ang sarili nitong parking slot. Tumanggap din si Caloy ng espesyal na leaf art piece mula sa Allianz Global Group President at C E O Kevin Nathan at Megaworld President Lourdes Ne Gutierrez Alfonso sa panahon ng turnover. Ang art piece na gawa sa mga tunay na dahon ng rubber tree at ginawa ng empleyado at leaf artist ng Megaworld na si Edimar Paclibar ay nagpapakita ng larawan ni Carlos Yulo, ang logo ng twenty twenty-four Paris Olympics, at ang iconic landmark ng McKinley Hill.